Pilipinas, ipapaalala ko lang sa'yo, hindi habang buhay malakas ka. Minsan 2, 3, 4, 5 taon lang naman ang kailangan para paghirapan mo eksakto yung buhay na gusto mo. Papaalala ko lang sa'yo na hindi birong hirap ang pinagdaanan ng mga magulang mo para mailatag sa'yo yung buhay mo ngayon. Hindi birong hirap ang pinagdaanan ng mga ninuno mo para mailatag sa'yo yung buhay mo ngayon. At hindi birong dami ng digmaan ang dumaan sa mundo para lang matamo mo ngayon yung kalayaan na meron ka, na pwede kang maging kahit na anong gusto mo o kahit na anong pangarapin mo. Mararating mo kung ano man yung gusto mo sa buhay. Nagkakaproblema lang dahil doon sa katamaran, dahil doon sa kamangmangan, dahil sa hindi mo pagkilos. Siguraduhin mong hindi masasayang yung buhay mo kasi minsan ka lang mabubuhay. Pilipinas, sumabay ka na. Mahal na mahal kita.
Hindi mo kailangan ibigay yung pera mo sa kung sino mang ng Poncio Pilato na sinasabing payayamanin ka niya. Walang ganon. Ang totoo, ikaw na hinihingan nila ng barya ang dahilan kung bakit sila yumayaman. Huwag kayong Pilipinas para maniwala na pag mas ka, pag mas wala kang natapos, mas malayo mararating mo sa buhay. Kaya mga inang nagsasabi, diskarte na lang daw, huwag na daw ikaw kumuha ng diploma ng mga social media influencer, pa!
I would rather die as a hero, telling the truth to the Filipino people, rather than die in vain.